Ayan, variable naman. Yellow saka orange. Yun. Oh, wala. Nablay. Ayos no, ay, okay. palo. Okay. Ayan, pasok. Yan so. hindi dyan na iba. ko lang. Ayan na, Ay, lakas naman bakla. Sayang. <laughs> Sayang, lakas. naman at malapit sa kalaban Yan Si Kuya Inoy, titira Serve Pasok Toss number 7 22, tinira ni kaibigan Ay lakas Stop! Stop! <laughs> ang Kalakas kong bakla kumalo Tama oh, oh. uh, pa ng bakla Kalakas <laughs> ng bakla Third by number 14 Bakla rin Buti wala Buti na Masa kong ni bakla Hahaha <laughs> Ah, <laughs> <Sir>. Number 23. <laughs> Ang ganda rin pala yung no? Ah. Ah. Ah, ah, stop